Hello po! Kamusta na po kayo? Ayan, nakikita nyo ba yung mga snake plant na yan? Yan po yung mga halaman ko na paborito ko. Ayan, nakita nyo? Dumadami sila. Dati isa lang yan, ngayon napakadami na. At eto pa yung iba, di ba? Ang dami-dami kong halaman. Nakakawala po ng stress yan. Kaya kayo magtanim na rin po kayo. Ayan, nakikita nyo po ba yan? Mga binigay lang po yan, pinadami ko lang po yan. Ayan po yung mga halaman kong nakakawala ng stress. O, diba? Ayan, ang Doña Carmen. Ayan pa yung mga iba pa. Kaya kayo, magtanim na po kayo ng halaman, pangpawala ng stress. Ayan po ang Villa Amor Dos, dito po ako nakatira. O, paano? Pagpalain po tayo ni Lord. Bye-bye!